Magluwas sa kakulang kang kwarto, kulang nga stock kang mga bulong sa botika, kag kakuri sa PhilHealth refund nga problema, may kakulang man sa mga doctors, nurses, medical technologists, midwives, kag mga medical assistants. Ini ang base sa evaluation report nanday Vice Governor Edgar Denosta kag SP Member Errol Santillan, matapos nga sila gin-instruksyonan ni Governor Rhodora Cadiao sa paghibalo kang present condition and concerns nga dapat iga-prioritize kang gobyerno probinsyal. Suno kay Vice Governor Denosta, ang hepe mismo kang Angel Salazar Memorial General Hospital nga si Dr. Samuel Tunugan ang nagpalab-ot kang amo nga mga problema nga na-confirm man sa paglibot ni Denosta kag Santillan sa ospital. Sa kadamuon kang problema, rekomendasyon ni Vice Governor Denosta kag SP Santillan nga resolbahon una ang kakulang kang mga kwarto kag kakulang kang nurses kag doktor. Ang Angel Salazar Memorial General Hospital, isa ka tertiary hospital nga may 100 bed capacity. Apang sa record kang pagbisita ni Denosta kag Santillan, may 243 ka mga pasyente ang naka-admit. Sa tulad, suno sa data nga nakuha ni Denosta, may 31 tanan ka doktor sa Angel Salazar, 45 ka mga permanent nurses, kag ang nagaalalay para mapatigayon ang serbisyo amo ang 188 ka mga job order nga nurses, nursing attendants, kag staff. Pila ka mga suhestyon kang hepe ka ospital ang ginkonsidera nga ipresenta man ni Vice Governor Denosta kag Santillan kay Governor Cadiao. Samtang suno naman kay SP Santillan, mangin bintaha ang pagpaidalom sa Provincial Economic Enterprise and Development Office kang Angel Salazar para mas madasig nga mabakal ang mga bulong kag medical supplies kon ini ang napaidalom sa PEDO. Gindugang man ni SP Santillan nga iya iga-propose ini sa Sangguniang Panlalawigan bangod paagi sini masolbar na ang kakulang kang bulong kag supply kag mahaganhagan ang delay nga problema sa PhilHealth refund. Para sa Coop Patrol, Randy Londres.